Alright, what's up mga boski? Kamusta? Ito na tayo. Balik tayo pang-upload sa YouTube natin, pandagdag natin sa mga record natin mga boski. Alright. Ayan, bali ang pupuntahan ko ngayon mga boski. Magandang umaga sa inyo. Pupuntahan ko ngayon si Boss Aries Villacorta. Alright. Mas kilala yung team, kung tawagin Art Performance. Isa sa mga pinakamatatagal na rin sa larangan mga boss. Si Boss Aries Villacorta, usually ang konsepto na ito, inabutan ko kahit nung dati pa, yung parang Malay-Malaysian, yung mga pormahan ng mga drag bike niya. So alamin natin paano paano nag-start to si, ano, si Boss Aries. Kani, sino yung mentor niya, di ba? Maganda malaman niyo sino yung mentor niya. Para siya napunta sa pagmumotor. Kasi kahit sa sumasampa rin to eh, kaso more on dirt bike naman pag siya yung sumasampa ng motor. Punta tayo ng San Jose City, siyempre. Pero bago yan, pasabit naman na subscribe, tapos uh, palike na rin ang page natin sa Facebook. Yan. Alright, medyo matagal-tagal ako hindi naka-intro ng ganun ah. <laughs> Alright. Ayan, tapos update ko kayo sa mga konting clips natin sa biyahe bago tayo makarating doon. Alright. Kasama natin for today's video, siyempre. Kasama tayo, may backup tayo, si Boss Val, tsaka si Boss Raymond, Boss Banayadski. MacArthur daan namin mga boss kit, tas bypass. Update ko kayo mamaya mga boss. Kita kits, Boss Aries, alright. Ito, maganda view dito mga boss ki. Solid view dyan, sa taas na yan. Ano yan, ang expressway. Alright. Papunta na kami langit dahil mga good boy kami. Eh. Alright.
Alright, napadaan kami dito mga boski sa ano, San Carlos, Aliaga. Pina-food trip kami ni Boski Jericho natin, tropa natin na may K R. Ayan oh. S P, yung unit niya mga boski. Ito, dito kami nakakita na may ganito. Ayan oh. Alright, so tingnan natin. Lupit niyan. Pogi, pina-food trip muna kami dito. Tapos rekta na kami kay Boss Art. Alright. Alright, San Jose! Boss Aries, malapit na kami! Alright, solid yung kala Boss Aries, mga boski. Parang medyo ano na kami, ah, loobang-loobang part na to ng Nueva Ecija. Hindi ko alam kung looban o dulo. Yun! Paktay ka diha. Pang! Uy, solid. Boss! Sa sila? Ayan mga boski, kasama natin ngayon si Boss Aries Villacorta ng Art Performance. Boss, sambagsak muna dyan. Ah, alright. Ayan, si Boss Aries mga boski, siya yung pinaka-mekaniko ng Art Performance. Boss, yung Art Performance, kailan talaga yung nag-start? Anong taon?
Ah, mga twelve years ago.
twelve.
Oh, mga twenty eleven, mga ganyan siguro.
twelve years ago na. eleven. Ayan. Pero si Boss Aries, ano, uh, ano to, namana yung hilig sa motor o may naging mentor o ano?
Ala, dati nanonood lang talaga kami ng karera. Hindi kami yung talagang kumakarera. Ah, nag-umpisa ako, R S one hundred lang, pinakailaman ko lang na baklasin sa pinsan ko. Ayun, tapos nung medyo nakapagpalakas konti, nag-upgrade kami ng R X T. Ayun, nagdire-diretso yung panalo.
R X T.
Tapos ayan na, yung mga tropa na dumami. Hanggang sa naging R X A, R X A one three five. Doon kami nag-focus ngayon, R X A one three five. Tapos ngayon, bali may four speed din kami na R X T.
Ah, sixty limit, oh.
sixty limit. Eh, sa awa ng Diyos eh, nagpapanalo naman.
Oo mga boski, napapanood naman natin yung takbuhan ng motor ni Boss Aries Villacorta. Ayan, sa Aries ka pala boss nagsimula.
Yes, boss. Oh.
Pero nung panahon na yun, boss, pa- paano yun? Sariling pera mo yung gastos mo?
Ah, sa amin ng pinsan ko.
Ah, sa yung pinsan mo, boss.
Oo. Mm.
Nakakasama nyo pa yung boss ngayon?
Um, nagbi-business siya ngayon, palay. Paul Jason Bicmudo. Doon talaga kami nag-umpisa ng karera, yung mga R S R S lang talaga.
Di- Ano yun, boss? Yung karera na yun, boss, legal o
Mga ano lang, bula-bularet pa lang nun.
bularet? Ibig sabihin, mga illegal.
Oo. Nag-umpisa kaming mag-legal yung ano na, nung nag-build na kami ng R X T.
R X T.
Pero sa R X T noon, walang limit. Kumbaga, bahala ka kung anong gear mo, kung anong bore mo. Kumbaga, basta't R X T.
Ah, wala nang usapan sa bukasan.
Walang, walang ganun. May usapan sa bukasan, halimbawa maglalaro kayo ng illegal, magde-declare kayo. Pero kung yung kagaya ngayon yung laro natin, may limit pati weight, uh, bore, saka yung speed, for speed, ganyan.
Ah.
Hindi kagaya ngayon. Iba noon.
Iba noon, boss.
Kaya mas maganda naman ngayon dahil pare-parehas kayo ng set. Diskarte na lang talaga ng mekaniko yung maglalaban doon.
Kung paano magpapalakas.
Ah, oo, yun ang pinakamainam naman doon. Kasi parehas na kayo ng ano eh, ng unit.
Mm. Ano?
Hindi katulad dati, X four, one three five, R X A, magkakalaban. Pati Leo, magkakalaban yan dati.
Ngayon, kate-kategory na, boss.
Ngayon, kate-category, mas maganda.
Mas maganda. Pero boss, nung mga panahon na ganyan, na R X one hundred, sabi mo mga year two thousand eleven, sino usually yung mga nakakalaro nyo dyan?
Um, sa R S one hundred, di kami sumubok ng, kumbaga pambularit lang yun. Sa mga R X T naman, ah, nakalaban namin, sila Boss Thunder, sila Jackie, nakakalaban din namin yan, sila Boss Barako. Ayan, ikot-ikot lang din yung laro.
Eh.
Minsan talo, panalo, ganyan.
Pero mabilis yung banse, boss.
Oh.
Ano ba, nanalo kayo, <clears throat> nagpapabanse naman kayo. Tama ba?
Mm, oo, ganun, ganun naman.
Pag naman talo sila, ay panalo sila, nagpapabanse rin.
Oo. Kung minsan naman kasi hindi natutuloy yung laro, minsan hindi maiwasan nasisiraan ka ng makina. Hindi naman talaga maiwasan yun. Kaya kung minsan nagkaka... Alam mo naman yung sa karera, yung init ng ulo eh,
Hindi nawawala.
hindi nawawala.
Pero boss, sa, sa mga diskarte mo, syempre, ang napansin kong kakaiba sa'yo, boss, usually parang sa ngayon, boss, Malaysian na talaga yung dating anong mga motor mo. Anong, anong kwento dyan?
Kaya yun boss, talagang ano eh, yung kasing si Boss Emerson, siya talaga yung... Ako lang talaga taga-build. Si Boss Emerson, bahala siyang kumuha ng pyesa na pwede naming ilagay.
Ah.
Kumbaga, uh, pagka pinakita niya sa akin yung ganung pyesa, okay ito boss. Uh, pag sinabi kong okay, yun. Dadating na lang. Salpak namin, ganon. Kumbaga,
Pero matagal na kayo magkasama, boss, ni Boss Emerson.
matagal na boss kasi meron siyang, may build na, may build din akong R S one hundred sa kanya. Yun yung una kong build na R S one hundred sa kanya naman. Um, kaso kasamaang palad, ninakaw.
Ano yung nakaw?
Oo.
Boss, tingin mo, sino yung nagnakaw?
Eh, <laughs> yun ang, yun hindi namin alam.
<laughs> Di ba, charot lang yun. <laughs>
Hindi na na-recover. Ah, na-recover, ah, parang ano yun eh. Na-recover kaso hindi niya na yata kinuha.
Ah, hindi na. Pero boss, yung R S one hundred na yun, nakapanalo na yun.
Maglalaro sana kami ni boss, ano nun. Eh, build yata nila sa kabila, kila Barako. Kaso hindi naman nagkatuluyan. Hindi ko alam dahilan. <laughs>
Mm, okay. Alright. So, mga panahon na ganyan ba, ano ba? Kasi nung una, pagbuo mo, nagpapanalo pa. Nung nagsisimula ka pa lang.
Hmm.
Yung unang talo mo, boss, an anong, ano nun? Anong parang na, pinaka naging dating sa'yo nun?
Eh, mas lalong ano, kumbaga challenge sa'yo yun. Mas ano namin, uh, pinag-isipan kung ano pa ba pwedeng kagaganda ng makina namin.
Ah.
Saka, kung minsan nagiging problema namin, nung una, rider. Kasi minsan magte-testing kami, yung rider lang namin na taga-testing. Tapos pagdating sa race, ay si gaya nan, shoutout sa'yo, Jaja, si Adrian.
Mm.
Talagang siya rin yung nag-ano sa amin nung una eh. Bago, bago, bago itong si M J.
Si Jaja, sumasampa talaga.
Pero nung una, si King Gamiao, yan ang naging rider ko naman, madalas illegal.
Ah, yung, medyo chubby na yun si Idol King eh.
Pustahan, si King Gamiao. Oo, shoutout sa'yo, King. <laughs> Tapos yung isang rider ko, si Cyrus Sumalbag.
Mm.
Ngayon, kasama ko naman nagmo-motocross. Yun yung mga naging rider ko. Pero puro okay naman sila lahat.
Ngayon, boss, parang mas stable na tayo kay M J, no?
Oo, si M J naman ngayon, talagang mas napabilib talaga ako kay M J dahil hindi ako nahihirapan pag si M J yung rider ngayon eh. Um, kumbaga, alam niya yung kulang. Sasabihin niya sa akin, kuya, ganito eh.
Ah, nakakaintindi talaga rin si M J.
Kulang tayo. Oo, alam niya yung pakiramdam ng motor. Kumbaga, hindi na hindi mapapagod yung motor mo. Arangkada pa lang at naramdaman niyang hindi na maganda, balik sa'yo yun. Adjust natin itong ganito. Kumbaga, mas madali para sa akin.
Oo. Ayun pala yung mga advantage sa pag alam ng rider yung yung pakiramdam ng motor.
Oo. <coughs> Yung gusto ng engine, oo. Marunong makiramdam. Eh, magse-search ka lang boss sa mga nakikita mo rin. Madalas sa Facebook, sa YouTube, marami.
YouTube.
Oo.
Sa mga portings, boss.
Ay, yun naman, napaka-importante talaga. Yung sekreto rin talaga yung sportings talaga. Pagka may mali ka lang nasukat, talagang kahit na yung dati mong takbo, hindi mo maibalik agad eh.
Pag napasobra ba, boss, ng port, ano ba, napasobra ka ng port, babara, ibibuild, bibuild up mo na lang ng alloy, uubra pa yon.
Kung minsan boss, mahirap ng ano eh. Unang-una, yung liner mo, pagka nag-build ka, masyado nang maluluto.
Mm.
Kaya yung iba gumagamit sleeve.
Sleeve.
Ni-sleevan. Kami man, ganun din. Nung una, puro sleeve. Pero ngayon, puro original block ginaga- ginagamit namin.
Ah, okay.
Original block na. Hanggang fifty.
So, pag namali ka, boss, bili ka na lang ng bagong block, gano'n na lang.
Oo. Pwede naman pa sleevan. Kaya lang, para sa akin ngayon, mas gusto ko yung original na block.
Original na block.
Hmm.
Ayun, sa atin ni Boss Aries, oh.
Kagaya ngayon sa fifty-nine, saka sa R X T, puro original block lang.
Ayan. Papakita ko sa inyo mga boss, ha. Ito yung isang panlaro nila, Boss Art. Ito yung, boss, anong ano to? Pang R X T?
R X A, oo, fifty-nine open.
R X Z. Ay, oh, R, R X Z fifty-nine open nila to.
Hmm.
Okay. Ayun siya. So, wala nang preno sa likod dyan. Napaka-late na ng sprocket.
Uh, brake, brakeless.
Boss, ano yung sprocket sa likod?
thirty-four, fifteen yung harap.
thirty-four. Tapos fifteen yung harap. Okay. Tapos ito yung madalas mag-champion. Siguro sa sa tanang pagko-content ko, nakakadalwa na to.
Bali, tatlo na boss.
Tatlo na. Oh. Yung iba, hindi ko kasi napuntahan eh. Pero usually,
Pero yung tatlo na yun boss, nito lang taon na to, kumbaga sunod-sunod.
ah, nagsunod-sunod.
Kasi nito lang din na-build to.
Ngayong taon lang din.
Kabibuild lang namin tong four speed na to.
Ito boss, kay Boss Emerson to.
Hindi, kay boss uh, Aljon.
Aljon. Boss Aljon. Parang hindi ko pa nakikita yung boss. Oh. Boss! Yun, shoutout pala Boss Aljon sa Kalam.
Kay Kampante.
Alright. Ay, ay boss, anong pangalan? Mark Anthony. Yan. Kay boss pala to. Yan, solid na R X T four speed. Naka V-Force four. Tapos, uh, catalyzer na head. Tama ba boss, no? Tapos, yan, block ng R X T. Bor, boss, yung bore nito, fifty-nine?
Limit sixty. sixty na kami ngayon. Dati nung may content mo kami, fifty-nine pa lang kami.
sixty na. Ah, fifty-nine pa lang, boss, na nagcha-champion. So, ayun, mas pinalakas na ni Boss Aries. <laughs> Yan, ito pala yun. Boss, sprocket na ito. thirty-four din.
thirty-three? thirty-three ba tayo ngayon?
thirty-three.
thirty-three ano?
thirty-three.
fourteen.
thirty.
fourteen. Ay, oh, te, na gano'n nga pala tayo, nag-drive gear.
Tapos, yung
Oo, oh, nagpalit pala kami ng drive gear, kaya nag-thirty kami ngayon.
oh, fourteen thirty.
Dati naka-stock drive gear kami.
fourteen yung engine. Tapos, thirty sa likod. Boss, ano yung drive gear?
Yung sa may clutch housing, sa may uh, yung drive, uh, yung primary gear, saka yung sa may clutch housing gear.
Ah, parang pr- primary niya. Ah, yun pala yung mga diskarte niya. Alright. Boss, sa mga spark plug ba, masaya lang ba sa ganyan?
Maganda boss talaga yung may kalidad talagang spark plug. Pagka yung local, pumuputok.
Boss, sa heat range ng ano, ng spark plug, usually kapag R X T, may ganun-ganon ba? Ano ba, seven, eight, nine, ganon.
Maganda yung eight.
eight,
Oo, pagka mainit talaga eight. Pagka medyo malamig yung panahon, okay yung seven, six, ganyan.
seven.
Yun sa ewan ko naman yun, ah. Kumbaga sa sarili ko, ewan ko sa ibang mekaniko. Kumbaga kanya-kanya rin kasi yan, eh. Meron din, meron kasi sa spark plug yung resistor type saka yung non-resistor.
Boss, ah, may ganon-ganon pa.
Oo, yung may R, yan yung resistor type.
Pag resistor, boss, anong paliwanag niyan?
Ah, mas ano yung duration ng kuryente, ma- mahaba. Pero pagka yung non-resistor, mas malakas naman. Kaya lang, mas mabilis.
Ah, mas mabilis.
Mm.
Parang magulo yung ano pa, no? Mukhang mga malalim yung mga pinag-aaralan na ito ni Boss Earth eh.
Oo, eh, maalam yung ibang mekaniko, malalaman yun. Marami naman sa mapapanood mo rin sa Google pag sinearch mo eh. Eh, nandun naman halos lahat ngayon eh.
Usually, boss, pala sa sa internet ka talaga, boss, kumukuha usually ng idea.
Oo, nagpupuyat din ako minsan talagang lalo na pagka yung, di ba, meron yung one week na kami nagtotono, talagang medyo hirap.
Hmm.
O, pupuyat, magpupuyat ako doon, saan kaya kami kulang kako.
Pe- pero sa mentor, boss,
Mentor boss, talagang wala naman, wala, sa totoo lang boss, wala akong sinandalan na mekaniko.
parang halos wala. Ah.
Talagang sariling ano namin.
Talagang sariling aral mo.
O, kilala, al- alam naman nila yan. Sariling sikap talaga yung pagbibuild namin ito.
Sikap.
Patulong ng mga tropa.
Napakatindi. Yan, shout out yung tropa natin. Pakita natin ang solid. Si Boss Jiro. Tama ba, Jiro? Boss Jiro. Yan. Boss Jiro A K A. I mean, Boss Emerson A K A Boss Jiro. Ayan. Sila yung mga tropa nila Boss Aries. Walang iwanan. Parang pag bumaba si Boss Aries, nandyan lagi yung mga yan. Yung.
Yun nga, minsan boss ang nagiging problema namin eh.
Alright.
Minsan kasi pagka lumalaro sila at yung nasabay sa motocross. Minsan kasi talagang sa motocross kami naka... Dahil mayroon akong anak na nagmo-motocross, hindi ko pwedeng iwan. Kaya pag nagsabay yon, doon sila sa drag race, ako sa motocross.
Ah.
Yun, ah, kumbaga bahala <laughs> sila doon.
Ah, parang iiwan mo na lang, boss. Sino maghahawak, boss, ng motor pag wala ka?
Ah, siyempre yung ano, tropa rin namin si madalas dati si Muran.
Si Moran. Oh, nandito siya, boss?
Ah, wala siya ngayon.
Ah, okay.
Tapos ngayon, yung sila-sila na lang, si Marvin.
Ah, si Boss Marvin pala, yan. Si X four King. Alright.
Minsan talaga hindi maiiwasan noon. Lalo na noon, open kasi open gas ganun eh. Mas mas risk talaga sa ano, sabog.
Kahit pala sa open na gas, boss, nakakapagtuno ka rin.
Oo, dati gumagamit kami noon methanol saka Rapicon mix. Kaya lang medyo malakas sa pyesa, boss.
Ah, malakas sa pyesa.
Malakas sa pyesa lalo na sa bearing.
Pero sa ano, boss, sa, sa takbo, malayo, malayo pinagkaiba.
Malayo talaga, boss.
Okay.
Lalo na boss, yun yung time na magkalaro kami ni Payen Arkay.
Ah.
Nagkalaro na kami yan Pangasinan. Pares na R X A, R X A Open.
Ah, okay.
Ayun, medyo sinuwerte naman kami noon. four hundred meters pa yung takbuhan.
Anong taon yan, boss?
Mga nine years ago na siguro yun, boss.
Ah, nine years ago.
Oo.
Bumaba pala siya dito.
Oo, bumabase pa yun nun. Pero sa Ludo kay pa yun talagang malakas din yung motor niya.
May ano yan, boss?
Lalo na ngayon, mga...
Malakas din. Boss, siya ba yung sumasampa?
Dati boss, si Payan Arcay ang nakasakay. Tapos ang bakero ko naman ng Cyrus Sumalbag.
Ay, yung nag momo, yung motocross ngayon.
Ah, yung kasama ko naman siyang nagmo-motocross ngayon.
Okay. Lupit.
In-encourage ko naman siyang mag-motocross, mataba ka na kako.
<laughs> Pero si si Boss Aries, sa, utol boss, sa mga kapatid mo, meron ka bang mga kapatid boss na nahilig din sa motor?
Truck driver talaga sila, mahilig.
At ikaw lang boss yung naligaw sa
Kasi mekaniko ng mga sasakyan dati, yung tatay ko talaga, mekaniko ng sasakyan. Ah, kumbaga Saudi, driver siya ng mga trailer truck, tapos nagtrabaho sa N A I A, ganun.
pagmekaniko. Ah.
Kaya lang maaga akong naulila sa tatay eh. Ah, twelve years old pa lang ako noon. Wala na yung tatay ko.
Ah. Sorry. Ay, mukhang
Kumbaga, siguro dun, dun din nag-umpisa yung kumbaga nasa dugo rin talaga, yung hilig sa makina.
ang lupit ah.
Uh, kasi yung automotive, nung nag-aaral ako doon, Bosco ako boss eh.
Ah, nag-automotive ka boss.
Automotive, pero nag-shift ako ng mechanical technology, yung machi- machinist. Graduate naman ako doon, vocational.
Machinist naman.
Kaso, mas, mas na, <laughs> nalinya.
Pero na-apply mo yung boss.
Oo, siyempre, lalo na sa conversion.
Oh. Nagmamachine ka rin pala talaga boss.
Mm. Dati.
Ah.
Kaya lang, siyempre, iba na yung linya ngayon. Pero kung may, may ganun na machine, kaya pa naman.
Kayang gumawa. Napakalupit ni Boss Aries.
Hindi lang kasi ko yung pagka nagpapamachine kami sa tropa, hindi ako nakikialam. Bahala ang diskarte nila.
Tama, tama. Ayan, napaka-solid. Alright. Mga naging memorable na takbo sa'yo.
Yung kumbaga tumatak sa isip mo.
Ah.
Para sa akin, yung sa pagkatalo, kay laro namin ni, ano, ni Mang Henry.
Mm.
Kumbaga, ano yun, may, may pusta talaga. Yung first hit, talagang panalo na kami. Medyo iwan din ng konti. Nung pagdating second hit, biglang nagka-diferensya yung motor namin, yung gear namin pumihit.
Hindi na mapasok.
So, hindi na pumapasok yung segunda niya. Papasok kaya lang, dumudulas lang. So, talo kami second hit. Yung third hit, talagang nilaban na namin kahit sira na yung gear. Basta matapos na yung laro, baka sakali ka ako.
Ah.
Ayun, talagang hindi rin pinalad. Pero, ah, bayad.
Bayad.
<laughs> Pero talagang kasama sa ano yun.
<laughs> Kasama sa
Kumbaga yung Siguro sa tagal na rin ng pyesa, bumibigay. Eh, nagkataon dun pa bumigay.
Kay Tatay Henry, no?
Uh, tapos isa naman sa pagkapanalo, yun, medyo talagang kabado kami noon dahil siyempre dayo, kagaya nga ni Boss Payen, shoutout sa'yo, talagang saludo rin ako sa'yo, Boss Payen. Ah, sa, kung di ako nagkakamali, Pangasinan pa yun eh, San Manuel. Hindi ko alam kung parte ng San, ng Pangasinan o Tarlac. Boundary kasi yun eh. Ayun, na uh, four hundred meters pa takbuhan namin. Bali siya yung rider nung ano, nung mismong motor.
Ganon katibay si Boss Payen, no? Rider mechanic.
Hmm, talagang, talagang kaya kami subok lang kami kako kung baka sakali. Eh, ang rider ko naman ng Cyrus Sumalbag. Ayun. Yung first hit, talo pa nga kami. Dahil akala ng rider ko, yun ay finish line. <laughs> Hinto siya.
Ah.
Eh, tinagos siya ni Payen. Natalo kami first hit. Second hit, third hit sa amin. Kaya panalo naman kami. Yun yung uh, four hundred meters yun, yung takbuhan namin nun.
Ah, kuha na. Alam na kung saan yung finish line eh, no?
Parehas R X A.
Grabe, boss, nakakatakot na yung takbuhan. Ilan, boss, yung top speed na nun? May G P S na ba nun nung panahon na yun, boss?
Wala pa, hindi pa ganong ko nun, boss. Hindi pa ganong ko ng G P S nun. Talagang tansyahan lang ng cellphone.
Cellphone-nan lang.
Cellphone-nan lang, dulo-dulo, ganyan. Yun lang uso namin nun.
Power, no?
Pero pagka yung sa G P S, nito na lang eh.
Yun. Boss, ayun na lang. Ah, last part na lang tayo. Siguro yung mga mapapayo mo sa mga papasok sa two-stroke, sa pagmemekaniko sa two-stroke, ano yung mga mapapayo mo sa kanila?
Eh yun, uh, huwag silang magsawang mag-aral. Huwag silang matakot na masira <laughs> yung gamit. Pero kung hangga't maaari yung iwasan, iwasan. Kumbaga, aral lang ng aral. Hindi naman makukuha sa pag gina, ginawa mo eh, yun na agad. Meron lang talagang minsan nangyayari yun, yung kumbaga gifted kung tawagin ay.
Mm.
<laughs> Eh, oo, meron talagang ganun, kagaya yung build nga namin R X T dati.
So, naniniwala ka rin talaga dun, boss?
Nagsunod-sunod yung panalo. Nasumubok din kasi kami, hindi naman, hindi lang naman sa two-stroke ako kan dati. Uh, nag-ano rin ako ng Mio.
Sa Mio, boss, nag, ano ka rin?
Mio saka one thirty C C. Kahit papaano, yun. Nag, nag-podium-podium din yun. Uh, kaya bakero ko naman nun si Kian Bidosa.
Nakakachamba-chamba rin, boss. Saan na siya sumasampa ngayon, boss?
Uh, kung di ako nagkakamali, part din siya ng Rowan eh.
Araw, ano?
Sama rin na M J. Mga taga rito rin kami sa San Jose kasi.
Okay. Dami, boss, magagaling dito sa San Jose, no?
Uh, boss, yan, number one si Kian na una, tapos si M J. Yun talaga. Yung dalawang yan, naging rider ko. Kumbaga si Kian, sa amin din nag-umpisa yan.
Marami, boss, mga rider na parang Sa'yo nag-start, no?
Ah, si M J kasi noon, hindi pa rin marunong yan noon, napupunta na sa bahay, tinuturo-turuan na rin namin ng lolo niya. Kaya lang nung medyo nahilig siya, medyo na-focus ako ng motocross, hindi ko na alam yung kung saan siya na napunta. Nito lang uli kami nakapagsama-sama.
Ayun, boss. Thank you na marami sa pag-share ng kwento mo. Eh, last na lang. Kung papagawin ko, boss, ng R X T tsaka R X A, ano mas, mas, mas madaling palakasin?
R X T boss, parang mas madali ngayon.
Ah, mas madali na.
<laughs> Oo, kasi sa R X A, parang dami mong kailangan, <laughs> no? Kesa, sa totoo lang. Sa, kasi sa four speed, <clears throat> yung limit nga na tinatawag, eh, doon ka lang magbabase sa four speed, saka yung ay, stock stroke lang siya eh. Tapos sixty limit, doon ka lang babase. Sa kuryente, siyempre.
Kuryente.
Oo, number one din yung kuryente. Saka yung diskarte na lang doon, mga porting, saka unang-una yung uh, pinopromote ko yung pipe natin. Siyempre, salamat sa mga nagpagawa.
Oo.
Halos nakita mo naman, boss, yung mga nananakbo ngayon. Papasalamat ako kay Boss Patong, Boss Damulag, mga tropa rin, si Boss Amang.
Mm. Oo.
Nakita mo naman, yung mga kahit magkakalaban motor namin, yung pipe ko yung gamit nila.
Tropa-tropa, ano?
Salamat sa inyo mga boss.
Pipe of champion, kumbaga.
Oh, boss. Salamat din sa ano, yung mga tropa dyan, mga taga Bulacan.
Yeah.
Si Pare Morris, sila Kenneth, tapos si Pare, ano ito?
Huwag kang makakalimot, boss.
Pinsan, si Mark.
May magtatampo.
Oo. Oo nga. Tapos si shoutout kay ano, Boss Lorbin. Nagtatampo sa akin. <laughs> Hindi pa yari yung unit ni Boss Lorbin.
<laughs>
Sasampa na yata ng barko. Baka hindi niya abutan. Nahihirapan kami ngayon eh. May kulang na pyesa eh.
Pag ganyan, boss, hintay talaga.
Oo, boss, talagang yun nga, sinasabi ko sa kanila. Kumbaga, give and take eh. Yung talagang habaan ng pasensya.
Pag magpapabuo sila.
Talagang napakahirap. Sinishare ko naman sa kanila yun. Pero nagpapasalamat din ako, talagang ano naman sila.
Alright.
Mapag ano.
Pag may mga bago, boss, na gusto magtanong sa'yo, tinutulungan mo naman.
Oo naman, hindi, hindi naman, hindi ako maramot pagka may nag-P P M sa akin, sabi ko.
Alright. <laughs>
Lalo na pagka yung nagpagawa sa akin.
Matik yan.
Halimbawa, nagpagawa sa akin ng pipe, tapos humingi ng idea kung anong gagawin nila sa makina nila, eh, binibigay ko, boss.
Idea. Yan. May, boss, may sample ka ba ng pipe natin?
Eto, boss, yung nakakabit, talagang puro straight pipe.
Yan, pakita natin. Ah, ito, ito. Ah, andito ba?
Yan yung
Ay, wala, boss eh.
gawa namin talaga.
Ay, ito pala. Andito pala sa ilalim, no? Yan. Ito mga boss, yung sinasabi ni Boss Aries, yan. Halos, usually, yung mga makikita natin na panlaro ngayon, gan ganito ngayon yung mga, ano nila, ah, pipe nila.
Puro ganyan lang.
Medyo tahimik tong pipe na to, hindi mapupunit yung tenga nyo. <laughs> <laughs> Alright. Ayan. So, big shoutout. Napakainit ng pagtanggap sa amin dito ng mga tropa. Boss Art Performance. Ayan, si Boss Aries. Ayan. Paki, tsaka mag-thank you ako sa mga tropa na sinamahan ako. Ayan. Alright. Ayan na. Siyempre, yung mga tropa ko sa Pangasinan na bumaba yan. Shoutout sa inyo. Ayan. Handa natin yung content, boss.
Sa mga hindi nabate, medyo pasensya. <laughs> Hindi ko maisip kung sino-sino po.
<laughs> Nakalimutan. I-chat na lang sa akin ni Boss Aries.
Oo. Oo.
Yan.
Pero alam na nila yon.
Alright, boss. Sabagsak ulit.
Iwas.
Bang!